Good morning, good morning, good morning, good morning, mga boss. Welcome diri no sa tuwang Facebook page sa Boss KYE'S lotto Guide. Mga tatakaron og combination, mga boss, para karong adlaw, October 18, 2025, adlaw na Sabado, no. I-recap sa nato, mga bossing, ang resulta gahapon ay atong proceed sa tuwang pang all draw guide para karong adlaw. Okay, natay first draw 468, kini back ni. Sunod 724, on the spot rumble ta, no. Schedule na siya. Sa mga nakasabay, congrats. Dayon 943 dire slide ta. Okay. 1 hit ta gahapon, mga boss, no. At least wala ta na 0. Proceed na ta sa tuang pang all draw guide para karong adlaw. Paki-share lang ko, mga boss, no, sa mga naglantaw diya. Share lang ninyo ato ang reels para sa makita sa uban ang ato ang guide today. Natay all draw guide. Natay hot combi. Mga gusto lang mo sabay ha. Hot combi schedule ni siya, mga boss. Depende na ninyo kung mo pick up mo. Kanang duha schedule ay napaisa day 458. Okay. Dayon 130. <clears throat> 3D STL pwede patdan, target og rumble always. Okay, kana akong sirkulan, schedule na. Next ta. Rita to ang pamitsa. Pamitsa 118, 180, 190. Dayon missing. Missing number. Ay. Missing number 150. <coughs> Okay, next ta. Sa ato ang sunod na guide, pasakay. Sakay numero 1, 179, schedule today. Ayaw kumpiyansay. Ayan, sunod na nato ang ato ang last schedule trio or best trio nako. Ang ato ang schedule escalera og double na post na nako, mga boss, no. Lantawan lang ninyo sa ato ang Facebook page. Okay, target G's. Kung ganahan po mo mag-try all, pwede gyapon target og piso. Respetari lang. Okay kana lang, mga boss, ang ato ang pang all draw guide karong adlaw. Hope to inta and God bless, no. Paki-like lang ko o paki-share. Bye-bye.